Mga unta paniud to. Sudaan ako lawoy og bulad. Sinugba nga bulad. Lawoy. Suka. Mura man ni na kuan. Abot na grasya pero salamat gyapon ta ani. May gani kay wa na ning ulan. Gahapon parang kusuga sa ulan. Padayon lang gyud ta nig video-video, mga kainday, kay may na lang naara mo koy sentabos nga mosulod. Bahalag bahalag mo tan-aw ay da. Bahalag dili mo viral lang imo ang video. Ako nga maka upload lang jud ko dito ni Lolo M kay sus, saom na lang. Nagpula-pula na ra ba mayo ang dashboard nako. Kapoy ba ning trabaho ah, pero unsaon ta man na. Gisugdan naman eh. Padayonon na to ni. Kay ano ni apil-apil ta aning trabaho ani. Sa katong na monetize, nagihatag si Meta na 20% na bonus dollar. Ako na ako mulang ang ako at tanan abot na siya og 16 kapin dollars. Di. May na lang na. Sunod tuig. Basin di ay kaluyan. Makakuan ra ta na bisag gamay kung tagaan tag 500 ay sus, malipay na ta na eh. 500 nga kwarta diri sa Pilipinas, malipay na ta na. At least nga naaray ihatag. Bahalag dugay. Basta kay naa. Nga nga. Kamo diha nga gasugod pa. Kamo diha nga kuan. Way luya-luya. Mag-upload lang picture, video-video. Sa mo ang kuan sa Marils up mo na i-upload. Sagdaan na to og way mo tan-aw.
Total ay ra man gud na sila mo kuan kung makuan na nato diri ang ato ang kuan ba nang nakasweldo na jud ka o kana daghan nang mo kuan nimo, pero sa pagkakaron nga wala pa, naa pa ka sa pinakaubos kay nga sitwasyon, ang wala joy mo kuan nimo mo dayeg, mas masuk kuan pa na sila, giluod pa na sila tinan-aw sa tong video <laughs> kay walay lami. Bahala na, padayon ta eh.